Oh, ayan, sige. Mami Ars, binibidyo kita. Anong ginagawa mo ngayon dyan?
Prito ng tokwa, talong, at saka bangus.
Tsa- Tsaka ano? Oh. Ano nga ulit piniprito ko dyan?
Tokwa, talong, at saka bangos.
<laughs> Huwag kang ano dyan. Oh, alam mo na.
Ako tumuloy! Ako tumuloy!
Ah, ikaw tumuloy. Oh.
Isa pa lang nakuha ko.
Oh. Ayan ang mga sikreto dyan kung bakit di dumidikit. Hindi mo na kailangan ng dahon ng saging. Hmm.
Ano na gawin?
Una-una ilalagay yung mainit na minute na. Tapos kung meron kang ibang pipirito, isabay mo. Ayan, may talong, may tokwa, isabay mo. So yung ano ngayon, yung isda ngayon, hindi basta didikit yan.
At saka ano, isda.
Ayan, mga sikreto ko yan.
Yan pala yan.
Oh. Oh, see?
Wala nga.
Oh.
Sarap oh.
Ting tingnan ko kung kaya mong baliktarin yan.
Kaya ko yan.
Hmm. Hmm. Ayan. Naprito ko na yung iba doon, oh. Oh, ako nagprito niya, ha?
Dami.
Ako nagprito niyan. Oh, ayan.
Akin yung isa.
Oh.
Ito, ako na. Bawas din yan sa pinrito mo.
Hindi. Ako nga, binaliktad mo na lang yan eh. Ikaw na lang nag-ahon yan eh. Ah, mag-away tayo dito. Gusto mag-away tayo sa YouTube?
Ebidensya, isa oh. May isa na akong kinuha.
Oh, ayan, oh. Paniwala pa ako ngayon dyan kung tikman mo yan. Isubo mo ng ano, ng ano, direkta.
Grabe.
Ayan.
Oh, nakadalawa na ako.
Ah, ayan, oh. Si Mami Ars, pag nagluluto yan, alas tres yan ng hapon nakakatapos. Prito lang. Samantala ako, nagkukwentuhan pa lang kami. Ayun na, kalahati na mahigit ang naprito. Ganon ang mga diskarte. Kung gusto mo ng buhay bundok, alam mo kung anong magiging, ano, yung kalakaran. Yan si Mami Ars, expose ko talaga yun ngayon eh. Pag mag, ano, eh, magsaing yan dyan, akala rice cooker. Gatungan, tapos iwanan na. Tapos pagdating dyan, luto na. Ang ganda pagkaluto ga. Ang pagkaluto ko ga, ang, ang kinin talaga niya. Ang ganda pagkaluto ko ga. Hindi niya alam, yung mister niya na gano'n, nagalaga doon ng gatong. Diyos ko, Maria Santissima. Nagluto na nga sa rice cooker, hilaw pa. Rice cooker na lahat, hilaw pa rin. Ayan. Niwala ko sa mga to. Ah.
Talagang, talagang inis ang asawa oh.
Oh, exposed na kayo. Not na i-upload ko talaga to. Wala tong cut. Bulgaran to.
Oo.
Ah, yan, SimplyErna. Hello, Madam Ers.
Mabait naman tao mo.
<laughs> Ang bait, ang bait-bait niya. No, yan po ang misis ko na sobrang bait.
Opo.
Yan. Ang galing niya magluto. Oh, masarap yan. Masarap yan siya. Ah, yeah.
Ah, masarap ako.
Masarap. Oh, masarap yan magluto. Oh, di ba? Sabi siya, masarap yan magluto. Oh.
Gustong gusto niya ako kasi ako daw, mahaba daw kasi ang ano ko. Kaya doon niya siya, ano, kaya love-love niya ako kasi mahaba daw ang pasensya ko.
Siya.
Yan, oh. Oh, kaya, oh. Oh, sige, tingnan ko at ako'y babalik tayo ko muna saglit at uh, mukhang nahirapan ka.
Ang init eh.
Usag, usog ka muna, lady. Mga bagong lagay mo ito.
Mm-mm.
Ayan, so, tingnan mo, sandali lang, oh, prito na. Oh. O kaya nga, balik tayo, ay, balik ko.
Kakabaliktad ko lang yan.
Ayan. So, yan, pwede pa singitan niya ng talong. At importante malagay mo ng talong kasi yun ang mag-absorb ng mga hilaw-hilaw dyan na naghiwa-hiwalay na dahilan para dumikit. Yan, sikreto dyan. Yung mga sikreto sinasabi na lagyan daw ng arena yung ano ng luma na na pinagprituhan. Ah. Kasi yun, ina-absorb nun yung mga tira-tira na ano, doon dumidikit yung mga considered dumi-dumi. Yun yun. Kaya nagiging maganda ulit yung mantika. Eh, yun naman, ang ano doon, magprito ka lang ng kamote, ng patatas, ng, magprito ka lang ng patatas, linis yun. Eh, sikreto ng mga ano, magprito ng mga fried rice, oh, ang ganda ng mga ano niya, mantika niya, kasi yun nag-absorb yun ng mga unwanted particles. But it's safe, of course. Kasi doon na nga sa piniprito eh.
Pagkain naman yun eh. Oo.
Piniprito yun eh. Hindi lang yung pritong-prito ng mantika. Kaya lang, ibig ko lang sabihin doon, yun ang ano kung bakit malinis ang mantika. Okay, so balikan natin to. Uh, video ako ng ano si Mami Ernst kasi siya, siyang bida dito eh. Kasi baka may maalala pa ako ma-expose ko tungkol sa kanya para may ma-upload ako sa ano. Eh, ganyan mga pagmamahal na mister.
Nangangamoy impake na to.
Uh, oh, ayan. Ayan, oh. Okay, konting tip, ano, sa pagluluto ng tokwa, ah, tokwa, malalaki ito, kinakailangan hiwain nyo para maprito na maayos. Okay, and ikalawa, ang ginagawa namin ito, sa iba ayaw nila, pero ito ay may vetsin at may magic sarap. So, yung binaba doon sa Binabad ko yung bangus sa asin, suka, kalamansi, vetsin, magic sarap. Tapos yung binabaran ng bangos, may palasa na yun ng malansang isda. Inalo ko doon yung talong. Para yung talong naman ngayon, na marinate din. At tapos yung talong, yun namang tokwa. So lahat yun may flavor, may flavor is. Yun ang sikreto kaya masarap ang aming lutong tokwa at uh, talong. In fact, pati dilis, ganyan, nilalagyan ng ano yun, minimix. Alright? O, so ikaw na dito, Mami Ursule. Videoan kita. Baka naman sabihin mo niyan, ikaw, akong bida. Oh. Ayan, videoan ko ulit si Mami Urs at magbibigay siya ng isang tip din na ano, mga mga food cooking tips.
Ah.
Oh, yan.
<laughs>
Yan ang mabibigay niya. Mabibigay ni Ate Ernst na ano na tip sa pagluluto. Magbigay na lang siya ng pera na tip para iba na magluto. Eh, diskarte ng ano, ng magaling. Oh, yan, ah, di ba? Approve.
Approve, approve.
Kunyari, oh, bigyan kita ng tip. Ikaw magluto.
Ganon.
Ga, okay. Ano, ano, ganon ang kuhan. Bigyan kita ng tip. Ikaw magigib. Oh, ganon. Yan ang tip na ibibigay niya.
Ganon, approve.
Oh. Okay. So, yun lang ang isang ano natin ngayon, tipid hacks, itang isang mga tipid uh, mga uh, technique sa pagluluto. Uh, naka-feature si Mami Arns, ang aming masarap na Mami Arns, masarap magluto.
Na hindi nagluluto.
Kaya, uh, kaya kasi di nagluluto pag ano, nasarapan sa kain.
Yo.
Ayun. O, sige.
Pwede.
Okay na, it's been a while. Uh, bye-bye na at i-upload natin to. Thank you, thank you.